Eto na naman po, pinakasikat na channel natin din to. Araling Pinoy, pasok na sa pinto. Lahat ng matutunan ay malaginto. Sari-saring bagay ba naman kasi ang nais mong malaman dito masaksi. Lahat ay importante, di maitabi. Balita pang umaga sa iyong gabi. Kahulugan ba ng panaginip mo? O ano-ano ang iyong swerteng numero? Ano ang kapalarang nakalaan sa'yo?
Kung bago po kayo sa ating channel, maaari lang po i-click ang subscribe at ang bell para ma-notify kayo sa tuwing meron tayong mga bagong video.
Araling Pilipino, malupit yan.
At paalala po lamang, ang basa ng ating kapalaran ay maaring tumukoy sa iyo.
Kapalaran mo dito nakadik.
Maaari ring tumukoy sa ibang tao na kapareho mo ng sign.
Lahat ng paborito. Una,
Kaya gawing gabay o libangan lamang.
pagpapalit, makinig na at
Ang ating horoscope reading ay for entertainment purposes only.
ng tarot, o baka naman laman ng iyong horoscope.
Malakas ang impluwensya ngayon ng Sun sa iyong sektor at ito ang enerhiyang magdulot sa iyo, Aries, na mas seryoso ka ngayon sa pag-abot ng iyong mga pangarap. At sa araw na ito, hinahanap mo ang mga bagay na magbibigay sa iyo ng kasiyahan. At sa araw na ito, magaganda ang iyong pananaw pagdating sa iyong mga obligasyon sa buhay at maaari rin na ngayong araw ma-enjoy mong kasama ang iyong mga kaibigan na meron kang kasakasama, meron mga tao na nagbibigay sa iyo ng pag-unawa. Sa araw na ito, ang mga Aries ay mas sociable at magaganda ang inyong mga estratehiya at plano pagdating sa inyong mga pangmatagalang goals. At sa araw na ito, magaganda ang mga magagawa mo pagdating sa iyong mission, maging komportable ka ngayon sa iyong posisyon at sa araw na ito, maaari rin na ikaw ay makatanggap ng mga magagandang advice galing sa mga taong eksperyensyado. At sa araw na ito, mag-improve ang iyong pamamaraan para marisolba ang mga problema. Mas disiplinado ang mga Aries sa araw na ito. Maganda rin ang inyong focus ngayon pagdating sa mga bagay na kontrolado ninyo at mga bagay na wala sa inyong kontrol. Maganda ang inyong mga responsibilidad ngayong araw at mas nauunawaan ninyo ang mga limitasyon ng ibang tao. At sa araw na ito, ikaw rin ay nagkakaroon ng mga konting pagbabago pagdating sa iyong mga plano para masiguro na ikaw ay umunlad o kaya masigurong maabot mo ang iyong mga gusto. Sa araw na ito, Aries, maayos ang takbo ng pag-ibig, maayos rin ngayon ang daloy ng pera. At ngayong araw, ikaw ay mas compatible sa mga Libra.
Ang iyong lucky color ay blue.
At ang lucky numbers mo ay 6, 15, 23, 31, 35, at 44.
Maaring mangailangan ng mga Taurus sa araw na ito na higpitan ang inyong mga gastos at ngayong araw kasi marami kayong gagawin para sa improvement ng inyong mga plano. Sa araw na ito, medyo mahirap ang trabaho dahil maraming tao ngayon na magulo at maraming hadlang sa iyong mga plano. Buti na lang pagdating sa bandang tanghali, papasok ang malakas na impluwensya ng Sun at enerhiya ng Saturn na isang magbibigay sa iyo ng karagdagang focus para sa iyong mga responsibilidad. Maganda pa naman ang performance ng mga Taurus sa araw na ito. Maganda ang inyong pananaw pagdating sa inyong mga responsibilidad at sa araw na ito, maaari rin na mas ma-appreciate ka ng ibang tao. Magkaroon ka kasi ng kalinawan ngayon kung ano ang kanilang mga kakayanan at ano rin ang mga hindi nila kayang gawin sa isang sitwasyon. At sa araw na ito, mas mabigyan ka ng papuri ng mga tao pagdating sa iyong mga accomplishments, sa mga bagay na iyong ginawa at sa iyong mga prioridad. At sa araw na ito, maaaring merong konting mga disappointment ngayong araw dahil merong mga bagay ngayon na hindi matuloy. Pero ngayong araw kasi ang mga Taurus ay mas mature, mas madali sa inyo na umunawa sa mga sitwasyon, practical rin kayo ngayong araw at mas mapansin ninyo ngayon ang pagkakaiba ng mga paniniwala ng ibang tao. Maganda ang competition energy ng mga Taurus sa araw na ito at ngayong araw ini-establish ninyo ang inyong mga prioridad. Sa araw na ito, kahit na ma-disappoint ka, ay umaasa ka pa rin na maging maayos ang mga sitwasyon at mag-improve pa rin ang iyong mga motibasyon. Ngayong araw, mas mature ang mga Taurus. At sa araw na ito, kayo rin ay nagpapakita ng inyong pagiging responsible sa inyong mga obligasyon. At ngayong araw, maayos ang takbo ng pag-ibig, maayos rin ngayon ang daloy ng pananalapi. At sa araw na ito, Taurus, ikaw ay mas compatible sa mga Scorpio.
Ang iyong lucky color ay brown.
At ang lucky numbers mo ay 8, 14, 22, 34, 39, at 41. Malakas ang impluwensya ng Sun at Saturn sa araw na ito, Gemini. Ito ang mga enerhiyang magdulot sa iyo na mas produktibo ka ngayong araw. Matalas rin sa araw na ito ang iyong utak. At ngayong araw, mas practical ka sa iyong mga gagawin, mas seryoso ka sa iyong mga diskusyon at pakikipag-usap sa ibang tao. At sa araw na ito, maaari rin na kinakailangan mong mag-slow down sa iyong mga gagawin at i-assess ang mga sitwasyon at maging practical sa iyong mga desisyon. Sa araw na ito, maaaring mas objective ang mga Gemini. Masusundin ninyo sa araw na ito kung ano ang sinasabi ng inyong utak kaysa sa sinasabi ng inyong puso. Dahil ngayong araw, i-reassess ninyo ang inyong mga layunin sa buhay at mas ma-recognize mo ngayong araw ang iyong mga prioridad. Maganda rin ang concentration ng mga Gemini sa araw na ito. Maganda ang focus ninyo at mas ma-specialize ninyo ngayong araw ang inyong oras at ang inyong mga ibinibigay sa ibang tao. Ngayong araw, mas structured ang mga Gemini pagdating sa inyong mga gagawin at mas firmer kayo, naniniwala kayo sa inyong kakayahan. At maganda ngayon ang daloy ng pag-ibig kaya maayos ang mga pagsasama sa araw na ito at kung meron mang mga tampuhan ngayong araw ay magiging maayos rin ang mga ito. At sa araw na ito, maganda rin ang daloy ng pera. Ngayong araw, Gemini, ikaw ay mas compatible sa mga Aries.
Ang iyong lucky color ay yellow.
At ang lucky numbers mo ay 6, 18, 27, 32, 38, at 40. Malakas ang impluwensya ng Sun at Saturn na nakalinya ngayon sa iyong sektor, Cancer. Ito ang dalawang enerhiya na magdulot sa iyo na maging mas responsable ka ngayong araw. At sa araw na ito ay magkaroon ng karagdagang pansin pagdating sa iyong mga malalapit na relasyon at pagdating sa daloy ng pera. Maraming ma-reveal na problema ngayong araw. At ngayong araw rin, magaganda ang mga realization na magagawa ng mga Cancer sa araw na ito. Mas maging practical ka sa mga proyekto, sa iyong relasyon, sa mga ginagawa mo sa buhay, at maaari na ngayong araw magkakaroon ka ng mga boundaries. Meron kasing mga tao na nakikialam sa iyong mga gagawin at sa araw na ito parang itutulak mo ang mga taong ito at sasabihin mong hanggang dito lang ang pwede mong gawin, ang pwede mong pakialaman. Ngayong araw, maganda ang tatag ng loob ng mga Cancer. Sa araw na ito ay makagawa ka ng mga tamang desisyon pagdating sa iyong isyung pera. At sa araw na ito rin, ang focus mo ay mapunta sa iyong mga obligasyon sa pamilya. Marami kang ma-assess ngayong araw na iyong mga ginagawa. At sa araw na ito, ikaw rin ay magkakaroon ng pagiging independent. Hindi ka masyadong umaasa ngayon sa ibang tao, nakaprioritize ang iyong mga gagawin. At sa araw na ito, alam mo kung ano ang iyong mga gusto at alam mo rin ang mga bagay na kailangan gawa ng pagbabago. Sa araw na ito, Cancer, maganda ang daloy ng pag-ibig kaya huwag panghinaan ng loob kung mayroon mga issue ngayon pagdating sa isang pagsasama dahil maaayos rin ang mga ito. At sa araw na ito, maganda ang daloy ng pananalapi. Ngayong araw, ikaw ay mas compatible sa mga Sagittarius.
Ang iyong lucky color ay white.
At ang lucky numbers mo ay 9, 16, 28, 34, 39, at 42. Malakas ngayon ang impluwensya ng Sun at Saturn sa iyong partnership sector. Ito ang dalawang enerhiya na magdulot sa mga Leo ngayong araw na makafocus kayo sa inyong mga responsibilidad at mas bigyan ninyo ng karagdagang pansin ang inyong mga malalapit na relasyon. Ngayong araw, maraming demands para sa mga Leo. Magiging busy kayo at sa araw na ito, maaari na kinakailangan mong lagyan ng boundaries ang iyong mga relasyon sa ibang tao para hindi ka pakialaman. Ngayong araw kasi, Merong mga tao na makikialam sa iyong mga commitments, sa iyong utang sa ibang tao, at maaari rin na sa araw na ito merong mga tao na magpasakit sa iyong kalooban. Ngayong araw, maaari na magdamdam ka ng sobra. At sa araw na ito, mapansin mo rin kung ano ang mga pagkukulang ng ibang tao. Buti na lang ngayong araw, ang mga Leo ay mas objective, mas klaro sa inyo kung ano ang mga dapat. At sa araw na ito, susundin ninyo kung ano ang takbo ng inyong isip kesa sa iyong nararamdaman at sa iyong puso. At maraming mga sitwasyon sa araw na ito kung saan masubukan ang iyong tatag at ang iyong mga kahinaan. Pero ngayong araw, ikaw ay nasa magandang posisyon para i-reassess ang iyong mga pangangailangan, lalong-lalo sa iyong mga connection sa ibang tao. Maayos ngayon, Leo, ang takbo ng pag-ibig, kaya okay lang, happy, magaan lang ang mga pagsasama sa araw na ito at katamtaman lamang ang takbo ng pera sa iyong sektor. Ngayong araw, ikaw ay mas compatible sa mga Pisces.
Ang iyong lucky color ay gray.
At ang lucky numbers mo ay 3, 18, 20, 24, 38, at 40. Ang malakas na impluwensya ng Sun ay kasundo ngayon sa enerhiya ng Saturn. At ang focus mo sa araw na ito ay sa iyong mga responsibilidad sa trabaho at sa iyong mga gawain. Ngayong araw rin, ma-magnify ang mga problema. At sa araw na ito, temporary lamang ang mga konting pagbabago at mas maging realistic ka sa iyong mga assessment sa takbo ng iyong buhay. At kailangan sa araw na ito, Virgo, na maging practical pagdating sa iyong mga decision. Ngayong araw, mas confident ka, lalong-lalo na sa pagpapatuloy ng iyong mga pangarap. Mas reasonable ang iyong mga expectations sa araw na ito at hindi mo masyadong itinutulak ang iyong sarili. Ngayong araw rin, ikaw ay mahilig na mag-reassess sa mga nagaganap sa iyong kapaligiran. At maaari rin na sa araw na ito lalong ma-exaggerate ang mga problema, kaya hinay-hinay sa iyong mga gagawin ngayong araw, Virgo. Linawin kung ano ang mas importante sa iyo, lalo pa na ngayong araw, maraming mga tao ngayon na magulo at itutulak ka sa iba't ibang direksyon. Ngayong araw, ang mga diskusyon ay mas seryoso at ang iyong mga pag-iisip rin sa araw na ito ay maaari na kailangan mo na maging totoo sa kung ano ang importante sa iyo, lalong-lalo pagdating sa isyong pamilya at isyu sa iyong trabaho. Ngayong araw, maayos naman ang takbo ng pag-ibig, kaya kung meron mang mga alitan sa araw na ito, temporary lamang, magiging maayos rin ang mga problema. Ang pera naman sa araw na ito, Virgo, ay medyo mabagal, merong mga delay sa sweldo at sa araw na ito rin, maaari na merong mga pangyayaring hindi inaasahan, pero magiging maayos rin ang mga ito. Kaya kailangan mag-focus sa mga positibong bagay at panatilihing positibo ang iyong mga pananaw. Sa araw na ito, Virgo, ikaw ay mas compatible sa mga Cancer.
Ang iyong lucky color ay orange.
At ang lucky numbers mo ay 1, 15, 19, 26, 30 at 38. Maganda naman ang enerhiya ngayon ng mga Libra dahil sa araw na ito, nakalinya ang enerhiya ng Sun at enerhiya ng Saturn na magdadala sa iyo na mas maging seryoso ka pagdating sa iyong mga relasyon, sa iyong mga kasundo at sa iyong mga proyekto. Ngayong araw, maraming kritik, maraming mga tao ngayon Libra ang maaring magpasakit sa iyong emosyon. Ngayong araw, kailangang i-reassess kung saan nanggagaling ang mga kwento ng ibang tao at iwasan muna ang sobrang pag-commit ngayon, lalo sa mga bagay na hindi malinaw. Marami kasing mga pangako sa araw na ito na maaari rin na hindi matupad, kaya i-explore ang iyong mga options, ang mga bagay na pwede mo pang gawin. Ngayong araw, kailangan rin Libra na maging practical, pakinggan kung ano ang mga nagaganap sa iyong kapaligiran at huwag masyadong mag-focus ngayon sa mga negatibong bagay dahil maraming mga tao ngayong araw na magdadala ng mga kwentong hindi naman totoo. At panatilihin ang iyong motibasyon sa iyong mga ginagawa. Panatilihin ang pagiging organisado sa iyong mga gagawin. Malakas ang disiplina sa sarili ng mga Libra. At maganda rin ang araw na ito para pag-enjoy sa iyong mga craft, sa iyong mga ginagawa, sa mga pampalipas oras. Ngayong araw Libra, maganda ang daloy ng pag-ibig, maayos ang takbo ngayon ng pananalapi. At sa araw na ito, ikaw ay mas compatible sa mga Capricorn.
Ang iyong lucky color ay purple.
At ang lucky numbers mo ay 4, 18, 24, 26, 38 at 41. Ang enerhiya ng Sun at Saturn ngayon sa iyong sektor Scorpio ang magdadala sa iyo na makafocus ka ngayon sa iyong mga responsibilidad sa pamilya, lalo na sa mga tao na malapit sa iyo. Ngayong araw, ang iyong isip rin ay mapunta sa iyong mga obligasyon, sa tahanan, sa iyong trabaho, at sa istruktura ng iyong mga ginagawa. Mataas ang pressure ngayon sa iyong trabaho, mataas ang pressure sa iyo na mag-perform at makipag-cooperate sa ibang tao. Buti na lang ngayong araw marami kang mapagkukunan ng tulong at suporta. Maganda rin ang pagiging positibo ng mga taong nakapalibot sa iyo. Mas seryoso kayo ngayong araw, lalong-lalo sa inyong mga ginagawa. At mas produktibo kayo, marami kayong matapos na mga magagandang gawain. At sa araw na ito, ang mga Scorpio ay nagiging palaban pagdating sa kanilang mga obligasyon sa buhay. At maganda rin sa araw na ito, Scorpio, i-let go ang mga bagay na wala sa iyong kontrol at panatilihin lang na positibo ang iyong mga pananaw. Ngayong araw, maganda ang takbo ng pag-ibig kaya kahit na merong mga konting hindi pagkakaunawaan ngayon sa isang pagsasama, maaayos rin ang mga ito dahil ngayong araw mas nakafocus ka sa iyong mga obligasyon, nakafocus ka sa pagbigay ng solusyon sa kung anuman ang mga kailangan gawin. At ngayong araw, maganda rin ang takbo ng pag-ibig.
At sa araw na ito, ikaw ay mas compatible sa mga Aquarius.
Ang iyong lucky color ay pink.
At ang lucky numbers mo ay 2, 16, 24, 28, 31, at 42. Mas seryoso ang mga Sagittarius sa araw na ito, medyo mas critical kayo ngayong araw. Mas nakikita ninyo ang mga bagay na dati ay hindi ninyo napapansin at hindi napapansin ng mga tao. Ngayong araw, ang mga Sagittarius ay magiging mas prangka sa inyong pananalita. At hindi madali sa inyo ngayong araw na makakuha ng mga tao na tumulong sa inyo, kaya ngayong araw mas independent kayo, ginagawa ninyo ng mag-isa ang mga bagay na gusto ninyo at ipinaglalaban ninyo kung ano ang inyong mga paniniwala. Sa araw na ito, merong mga unexpected na gawain at ngayong araw, maaari na ma-overwhelm ka sa iyong mga responsibilidad, kaya kailangan maging matatag at dahan-dahanin mo ang mga kailangan mong gawin. Matatapos rin ang iyong mga gawain. Sa araw na ito kasi, maraming disturbo, maging maingat ngayon sa pagpili ng iyong mga pananalita dahil ngayong araw, maraming mga tao na magulo at maaari na makasakit ka dahil sa iyong inis at galit sa kanila. At sa araw na ito, Sagittarius, maganda ang takbo ng pag-ibig kaya happy ang puso ng mga Sagittarius sa araw na ito, lalong-lalo ang mga Sagittarius na single ngayong araw ay ma-enjoy ninyo ang inyong sarili. At maganda rin ngayon ang takbo ng pera. At sa araw na ito, ikaw ay mas compatible sa mga Cancer.
Ang iyong lucky color ay red.
At ang lucky numbers mo ay 7, 18, 28, 34, 39, at 43. Mas mature ang mga Capricorn sa araw na ito. Magaganda ang inyong mga estratehiya. At ngayong araw, malakas ang impluwensya ng Sun at Saturn. Ito ang magbibigay karagdagang lakas sa iyo, lalong-lalo sa pagharap ng iyong mga responsibilidad sa buhay, lalong-lalo pagdating sa issue ng pananalapi. Ngayong araw, magiging magaan sa iyo ang mga problema. Dahil sa araw na ito, mas matatag ang mga Capricorn, mas honest kayo, tinitingnan ninyo ang inyong mga plano, at sa araw na ito, ikaw rin ay nagkakaroon ng mga steady lang na pag-iisip pagdating sa iyong mga gusto sa buhay. At mas mabusisi ang mga Capricorn ngayong araw, ano man ang iyong mga gagawin sa araw na ito ay mas organisado at sa araw na ito mas ma-appreciate mo rin ang kalinawan na iyong makukuha ngayon sa mga issue ng iyong buhay. Sa araw na ito, maganda ang daloy ng pag-ibig at ngayong araw merong mga konting tampuhan sa araw na ito pero Maaayos rin at ngayong araw maganda rin ang oras na maibigay mo sa iyong mga mahal sa buhay. Ang pera ngayong araw, Capricorn, ay medyo mababa para sa iyo. Meron kang mga inaasahang pera na napakabagal ang pagdating at meron ring iba na ang sweldo naman ay medyo mabagal, meron mga delays. At sa araw na ito, Capricorn, ikaw ay mas compatible sa mga Taurus.
Ang iyong lucky color ay magenta.
At ang lucky numbers mo ay 5, 19, 27, 38, 40 at 42. Maganda ang pananaw ng mga Aquarius sa araw na ito, mailawan ka ng enerhiya ng Sun pagdating sa iyong mga responsibilidad. Kaya ang iyong mga proyekto at plano sa araw na ito ay merong magandang istruktura at kinukonsider mo rin ang mga maliliit na detalye. Maganda ang iyong mga gustong gawin sa iyong buhay, lalong-lalo pagdating sa iyong pamilya, at sa araw na ito punong-puno ka ng motibasyon na gawing magaan ang iyong mga gawain at ang iyong mga binibigay sa iyong mga pamilya, mga taong mahalaga sa iyo. Ngayong araw, mas seryoso ang mga Aquarius na tumulong. At sa araw na ito, mas wais kayo, mas practical kayo sa inyong mga desisyon. Ngayong araw rin ay merong mga tao na magpa-discourage sa iyo at maaari na pakiramdam ng mga Aquarius, nag-iisa lang kayo, wala kayong masyadong nakukuhang suporta, pero temporary lamang ang mga ito. Dahil pagdating sa bandang hapon, mas makita mo na marami palang nagmamahal sa iyo, maraming mga tao na concern sa iyo. At ngayong araw, maganda ang daloy ng pag-ibig, kaya sa araw na ito, kung meron mang mga hindi pagkakaunawaan ngayon, meron mang mga konting pagsiselos, ay magiging maayos rin ang mga ito at hindi ito magtatagal. At sa araw na ito, ang pera para sa iyo, Aquarius, ay maayos. Kailangan lang na balansihin pa rin ang iyong mga gastos. At siguraduhin na hindi nauuna ang iyong mga utang kaysa sa iyong mga obligasyon. At sa araw na ito, ikaw ay mas compatible sa mga Cancer.
Ang iyong lucky color ay green.
At ang lucky numbers mo ay 8, 15, 21, 32, at 39. Ngayong araw, Pisces, merong problema sa nakaraan na maaring lilitaw ulit ngayong araw at kailangan mong pagtuunan ng atensyon. Sa araw na ito, malakas ang impluwensya ng Sun at Saturn at ang dalawang enerhiyang ito ay makatulong sa iyo na mas decisive ka ngayong araw. Sigurado ka sa iyong mga desisyon at ngayong araw rin parang gusto mo lang na mag-move forward at talikuran ang mga problema. Mas maging aware ka rin sa iyong mga limitasyon sa araw na ito. Merong mga tao ngayong araw na makatulong sa iyong maging organisado at maglinis sa iyong kapaligiran. Sa araw na ito rin, mas Makikilala mo ang mga tao na loyal sa iyo, mga tao na totoo sa iyo. At sa araw na ito, ang iyong focus ay nasa iyong mga obligasyon sa buhay. Ngayong araw rin, maganda ang spirit ng mga Pisces at marami kang makikita ngayong araw, marami kang matututunan na siyang magpalinaw sa iyo kung ano ang iyong purpose sa buhay. Magkaroon ka ng meaning sa iyong mga ginagawa. Maganda ngayon ang takbo ng pag-ibig para sa iyo, Pisces. Nakasuporta sa iyo ang enerhiya ng Venus ngayong araw, kaya happy ang puso ng mga Pisces sa araw na ito. Ano man ang mga problema ay maaari na issue ng nakaraan na kailangan lang na hindi na masyadong pansinin. At sa araw na ito, ikaw ay mas compatible sa mga Libra.
Ang iyong lucky color ay black.
At ang lucky numbers mo ay 2, 15, 28, 30, 37, at 40. Abangan ang iyong kapalaran bukas. Maraming salamat po.
Ito ang mga payong dapat bigyan nating halaga para sa atin din yan. Araling Pilipino, malupit yan. Likat ating samahan si Ate Vivian. Kaya naman, sulyap malupit, kapalaran mo dito nakadikit. Araling Pilipino, lika dito, nakalaan lahat ng paborito. Sulyap malupit, pag napanood di na pagpapalit. Makinig na at dapat isipin, Ate Vivian, never kang bibitinin. Gusto makinig sa hula ng tarot, o baka naman laman ng iyong horoscope. Kahit ano pa, dumito ka na. Araling Pilipino na ang kakana.